Yan si Carding.
Ah, uh, may I uh, trespass against us? <laughs> Ay, ba't tumatawa kayo? Di ba tama yun? Trespassing yun eh.
Ano na nga ang pangalan niya?
Carding.
Ngumiti kayo.
Excuse me, ma'am. Ito na ho order nyo.
Pakibigay na lang doon sa grupong yon. Hanapin mo si Carding.
Carding po, ma'am.
Mm-hmm.
Sige po.
Totoo nga.
Excuse me, sino sa inyo si Carding?
Ako! <clears throat> Ah, uh, ako ho.
Pinabibigay ho sa inyo.
Yan. Ay, akin lang eh.
Akin yan.
Akin naman isa. Yan eh. Ah, ma'am, thank you very much ho.
Mm-hmm.
Magpasalamat kayo.
Pakilala mo naman sa amin, oh. Sige na.
Mm-hmm. Sandali lang. Carding, naiinip na ba kayo?
Ah, hindi ho, ma'am. Ah, kahit ano oras niyo gusto umuwi, maghihintay ho kami.
<laughs> Alika, pakikilala muna kita sa mga kaibigan ko.
Naku, ma'am, wag na ho. Nahihiya ho ako eh.
Ikaw naman. Pakikilala lang naman eh.
Ah, susunod na ho ako.
<laughs>
Dakilang bosero!
Bakit?
Ah, wala ho yun.
Carding, mga kaibigan ko, si Nena tsaka si Olive.
Hi. Hi, Carding. Nagtatrabaho ka pala sa uncle ni Teresa?
Opo, swelduhan po.
Napakagalang mo pala, Carding.
Ah, opo. Lalong-lalo na po sa mga binibining katulad ninyo.
Pasensya ka na, Carding, ha? Kasi ngayon lang ako nakakilala ng lalaking katulad mo, eh.
Ah, yan po kasi ang mga itinuro sa amin dun sa eskwelahang pinanggalingan ko po.
Saan ka ba nagkolehiyo?
Ah, sa Kolehiyo di Welfare Bill ho.
Maganda siya. Mabait pa. At sa tingin ko, mahal na mahal ka nun.
Bakit mahal ko rin naman siya? Kaya lang, masyado siyang selosa. Para bang walang tiwala sa akin.
Eh, ganun naman talaga kami mga babae. Selosa.
Bakit ikaw, selosa ka rin ba?
Hindi pa. Wala pa naman akong pagseselosan eh. Pero, pag ako nagka-boyfriend, humanda siya dahil palagi ko siyang bubuntutan.
Oh, bilib na ako sa'yo. Mabuti pa pumasok ka na. Baka pati ako mapag-practice mo pa eh.
Hold up! Ano yan? Akin na!
Sabi mo, sir.
Tara.
Tigil!
Oh, may tama ka.
The please lang yan, sir.
Buti the please lang. Yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Puro ka kasi by the book, by the book, by the book. Halika, dadalhin kita sa ospital.
Aray!
Ay, sorry.
Lindol! Lindol!
Walang lindol. Ginigising lang kita. Tanghali na. Magluto ka na ng almusal. Tamad!
Oo, ginugutom na kami.
Sino magluluto ng almusal?
Ikaw! Sino ba nagluluto ng almusal dito? Sige na, Pastor!
Teka nga muna ha, magkalinawan nga tayo. Bakit mo ako inuutusan? Bakit ako magluluto ng almusal? Sino ka ba?
Sino ako? Mga bata, sino raw ako? Ako ang asawa mo.
Asawa? Ikaw asawa ko? Hoy, mama ha? Hindi ikaw ang klase ng lalaki magugustuhan ko. Ang pangit-pangit mo! Hoy, at kayo ha? Tatawa-tawa kayo dyan? Ang dudungis ninyo? Sino ba kayo? At ikaw, sino ka? Bakit mukha kang syokoy?
Eh, hindi ako syokoy, ako si Pikoy, ma'am.
Anong ma'am?
Ma- ma- mamaya, pag nakaluto na, pag tatrabaho kami, aalis kami pag nakakain. Ito.
Ang mga batang ito, mga pamangkin natin. At ang tsokoy na to, si Pikoy. Wala kasing matandaan eh. Wala namang aksidente ka. Nagkaroon ka ng temporary amnesia. Eh, ni pangalan mo nga, hindi matandaan eh. Oh, anong pangalan mo?
Ang pangalan ko...
Oh, ano?
Ano ang pangalan ko?
Kita mo na. Wala kang maalala. Basta ito, tandaan mo. Tayong dalawa mag-asawa. At dito ka nakatira sa mabahong lugar na to. At sa araw-araw, ang trabaho mo, maglinis, magluto, maglaba at mamlansya. Maliwanag ba, Ling?
Anong Ling?
Ling! Darling for short!
Kung talagang asawa kita, kailan kita napangasawa? Ha?
Ang dami mo naman tanong eh! Nainis na ako! Gusto mo ba akong magalit? Alam ba kung paano ako magalit?
Aba, aba, aba! Paano ko nga magalit, ha? Sige nga, sige nga.
O sige. Ganyan.
Eh, Ling? Paano nga ba magluto, Ling?
Problema mo na yun, Ling.
Ah, oo, Ling.
No?
Tama ka. Problema ko na nga.
Sige.
Ang galing mo, Ling.
Machong macho ka, Ling. Di ba? Oo nga, Ling. <laughs>